Ayan, hello! Welcome to my vlog! Napakagandang ano nito, park. Oh. <clears throat> Ngayon pa lang ako pumasok dito. First time kasi ginagawa pa lang nila. Ang ganda. Kasi may pang tennis, may pang baby, pang park. Tapos yan, pwede kang mag-relax dito sa napaka-green park nila. Ang linis po. Yan. Malapit lang yan dito sa aking ano, oh, tingnan mo, oh, tapos ganda ng mga puno, yung pine tree. Yung ano, fresh na fresh pa talaga yung mga ano, tinatapos pa po nila. Ayan, napakaganda po. Mag-relaxing. Ayan, dito sa park na ito. Tama-tama napadaan ako, galing ako sa ano, sa kabababa ng bus. Ayan. Ayan, pwede kang mag-exercise. Ayan. Ganda-ganda naman ng park na to. Ah, pwede ka rin kumain. Ba gusto niyo mag-picnic, ayan oh, may table-table din naman sila. Ganda oh. Ayan, pwede ka mag-exercise dito. Ito kaya totoo ito? Ay, hindi. Ito, pwede ka mag-exercise dito. Ayan. Ah, ganun siya. Yung sa paa, hawakan ko siya. Sandali. Ayan, ganun. Paano ako makakahawakan? Ayan siya. <laughs> Hindi ko maipatayo. Paano ako ba maipapatayo? <laughs> Hawak ka kasi dapat dun.